Ayan. Turuan ko kayo guys sa mga nahihirapan sa B I R filing. Pasok kayo sa account nyo. Siyempre gamitin nyo yung laptop or tab. Ah, actually sa tablet, gumagana naman ata siya. Tapos, eto, mas maganda kasi kung naka, ano siya, parang laptop mode yung air, yung ano nyo, yung naka P C mode siya. Kasi makikita nyo talaga yung lahat na kailangan nyo. So, without further ado, ayan, punta kayo sa may income. Ayan, makita nyo yan, may income, diba? So, dito nakalagay pending and release. Diba yan yung mga income natin? So, nakalagay dito, within this month, kung anong kailangan nyong malaman within, uh, past three months. So, past three months ang kukunin natin kasi first quarter ang kailangan nating i-file sa two five five Q, uh, and then two five five one Q first quarter, and then sa one seven zero one Q first quarter. So, ang first quarter is January, February, March. So, past three months. Ayan, within past three months. So, pagdating dito guys, nakita nyo yung export. Export nyo lang, automatic magbibigay yan ng summary ng inyong kailangan. So, eto na siya, diba? Eto na yun guys, o dinownload ko kanina. So, ito buksan natin. Ayan, ma-, mabilis naman na download. So, buksan natin. Makikita nyo agad yung, ayan, makikita nyo agad yung summary ng income nyo. Ayan. Ayan, yung summary ng income. Ayan, hindi nyo na kailangan mag-compute-compute. Ayan na yung summary ng income ko ng, ah, past three months. Ayan. Diba? Tapos, pag fill up nyo ng two five five one Q, ito lang naman ang kailangan nyo dyan. Yung total revenue. Yan lang ang kailangan nyo dyan. So, kung kailangan nyo yan, kailangan isave nyo na to, itong part na to. So, dadalhin ko kayo sa ano ngayon, paano i-fill up yung ano natin. Sulat ko muna yan. Yung two one five five, ah, two five five one Q natin. Kung tama ba? two five five one Q, ganon. So, ialisin ko to dito guys. Punta tayo sa E-, E B I R form natin. Dapat naka-install na yan sa laptop nyo para mas madali nyo na lang siyang pipindot-pindutin. Tulad nito, nasa laptop ko na. So, lagay ko lang yung tax ano ko guys. Wait lang ha. Ayan, lagay ko muna. three seven five. Wait lang. Okay. Kayo lang din naman ang makakakita nito pag kayo nag, ano, nag-lalagin. So, dito, madami ditong form. So, hahanapin natin yung two five five one Q. Ang dami, madami to guys. one, two, dalawa lang naman palang pagpipilian. Pero madami parang magkakapareho. Pero ang kunin nyo, ito is two five five one Q uh, versus two thousand eighteen. Ayan. So, ngayon, ito guys, mga twenty twenty-four ko ito. Mga late posting ito. Sinisave ko siya guys kasi nga, ay nako talaga mga moms. Hirap na hirap ako pag hindi siya nakasave. So, may babalikan ako. So, fill up tayo dito. Fill up tayo. So, ganyan ang makikita nyo. Kaya, napabili talaga ako guys ng laptop nung sinabi na kailangan ito sa filing. Kasi hindi nag-o-open guys eh. Sa ano eh. Hindi nag-o-open sa tablet ko eh. Ayan, March. And then, palitan nyo to. Siyempre, twenty twenty-five na tayo. Kikita nyo ba? twenty twenty-five. Then, first quarter. Then, no, no. Automatic autofill to guys. Kaya dapat tama yung pinifill up nyo doon sa unahan pa lang. Tapos, pagdating dito, wala tong fill up. Hindi nyo to mafi-fill upan. Hindi to na-fill upan. Dito tayo sa next. Dito tayo mag-fill up kasi dito lang makakapag-fill up and automatic yun lalabas doon sa unahan. six seven. Akala nyo, ang laki ng ini-income ko, no? Pero sobrang daming expenses out of the Shopee. So, nakita nyo, hindi siya nag-generate. So, paano to hindi nag-generate? Wala siyang generate. Dapat ito kasi guys, pipiliin nyo dito ay zero one zero. Ayan, automatic generate siya. Nakita nyo, nag-generate na siya. So, ngayon, balik tayo dun sa preview para makita nyo kung ano nangyari. Eto na. Automatic yan na yung two five five one Q natin at pwede na natin niyang isubmit. Okay? Pwede niyan ipavalidate and then isubmit. Isasave ko muna siya guys kasi ipapacheck ko pa ito sa aking, uh, best friend na nagturo sa akin kung paano talaga mag-filing. Sa ngayon guys, ito na muna. Maraming salamat.